I F M.
Balita naman sa ibayong dagat, binitay sa harap ng publiko ang isang lalaki matapos mapatunayang nagkasala sa kasong panggagahasa at pagpatay sa isang batang babae sa lungsod ng Bukan sa Iran. Ayon sa ulat ng Mizan Online, ang pamilya ng biktima ang humiling ng pampublikong bitay. Ipinahayag ni Nasser Atabati, Provincial Chief Justice, na binigyang pansin ang kaso dahil sa matinding emosyonal na epekto nito sa publiko. Ang sentensyang kamatayan ay inilabas noong Marso at kalaunan ay pinagtibay ng Korte Suprema ng Islamic Republic. Bagamat hindi karaniwan, isinasagawa pa rin sa Iran ang pampublikong bitay sa mga kasong itinuturing na lubhang mabigat. Ayon sa Amnesty International, kabilang ang Iran sa mga bansang may pinakamataas na bilang ng mga isinasagawang bitay sa buong mundo, lalo na sa mga kasong may kinalaman sa pagpatay at panggagahasa.
I F M News.